naman ako sa Dabao. Uh, pag gano'n-ganon ako lumakad, stagger, ayos ay kain, may papatos na uh, because of old age. I used to be, pupunta ako dito ng Dabao, dito man ako nag-aral, at matatag at uh, matigas ang katawan. Uh, hindi ko naman akalae eh, na pabotid ako ng Panginoong Diyos. Makatapos, makauwi, makatrabaho, at maging isang mayor doon for 23 years. Naging congressman, vice mayor ako ng anak ko. Tapos, after about almost 30 years bumalik ako ng Maynila hindi na estudyante presidente na ako itong ibigay ko sa inyo maliit ito na bagay oh pwede ninyong itapon ito pagkatapos eh, tapon mo lang sa isip mo pero pagdating ng panahon, nakikiusap ako sa inyo na kaluhod na huwag ninyong kalimutan ito ay legal. It could spell the difference of what we have now, what we can pass to you, our children adong maibigay mo sa iyong mga apo at mga apo at mga anak ng mga apo nila. Alam mo, may mga tao talagang ayaw ko sanang eh, lumipas na eh. Lumipas na. But every time sa ating history ni kung may presidente man who started first of all na una gusto niyang kulikutin pakialaman kalkalin niya ang constitution unfortunately Ferdinand Marcos Sr. nakataroon tayo ng from four years to another four years to martial law hanggang naging 20 years. He could have done it in 10 years. But because they wanted themselves in power, may mga tao dito kayo, lubay binanganak kayo si Marcos nakatay lang kayo dyan sa nilibing kayo si Marcos pa rin ang presidente ninyo yan lang na nga. you know kayo sa likod yung mga lumad hindi ba tayo makakaitidya dyan kayo mga Ilocano kami mga bisaya mga waray, mga noong unang panahon, nakakaintindihan ba tayo? Noong inalipin tayo ng mga Espanyol. Wala tayong pulbura. Ang sekreto niyan, pulbura pati kanyon. So, noong unang putok-putok, at mabuti na lang itong si Magellan, sumimple, bunta sa likod ni Magellan at pinotol yung itlog niya ni Magellan. <laughs> Kaya nung naging presidente ako, totoo yan, kayo, kayo. lalat <laughs> man tayo Pilipino. Tingin-tingin ako dyan sa mga stamps. O si Rizal, Bonifacio, Apolinario Mabini, uh, si Jacinto, Marcelo H. Del Pilar. Okay yan sila. Narinig na natin noon sa mga lolo ko na itong mga mahusay ng tao. Pero nung, nung ako ng palaki, bakit puro Tagalog ito? May Lucano. Sabi ko, lo, wala ba tayong bisaya na hero? Oh, wala. So, Nakalimutan lang tayo ng mga Tagalog kasi nasa Bisaya lang tayo. Kung putang ina ito. Kaya nung nagpresidente ako, tinawag ko ito mga historical commission natin. Yung ang anong stamps natin? Hoy! Ano kayo? Kami bang mga bisaya? Sino ang hero namin? Oh, na balitaan namin si Dagohoy sa Cebu. Ang problema kay Dagohoy of later years, nung bago na, polis na gago, wala mga polis, ang tawag nila sa mga mga ganon, daguhoy. Kung bakit hindi yung daguhoy yung mga animal na kriminal na Paano nila si daguhoy hindi natin mahiro? O sino pa sa amin din? Yung tigas na sibuan o sino? Sabi man nila, meron man sir. O sino? Pero isda man sir. sino? Si Lapu-Lapu sir. Putang ina kayo. Yun ang pabatay kagwe the... jeep. Bukas pag walang istampa yan. Osta... Kaya ngayon, nanjana na si lapo tapos si Daguhoy. So, sinabi ko sa mga police at ni wag huwag na ninyong tawagan yung mga hold-upper, mga kidnapper na Daguhoy. Ayaw ko bakit nakaugulian nila yan. Hindi naman sinasadya siguro. Pero midyo may dalawa-tatlo na kami. Kung mamatay si... Pepe o si Bongo baka madagdaga madag natin ng pangatlong hero <laughs> hindi ko na lang pabae ha ba pa, dalawang papel? Ito yung konstitusyon ngayon. Magtay kayo dito. Magtay kayo dito. It would have a long and lasting miserable life for you all. Ito yung konstitusyon natin. Ang una talang gumalaw nito Ini iba-iba Si Marcos. maniwala kay hindi. After a few decades. Ang pagaluan taong gustong kumalkal ng konstitusyon natin. Putang ina Marcos Rick. Ano ang dahilan gusto lang nilang ito. Sabi mo nitong mga putang ina, naging congressman rin ako. Sabi nila, ito lang mga provision, edukasyon, papasokin natin yung mga alaga, mga Princeton, kung ano yung ano, maganda. O, okay naman tayo. Yung UP natin, hindi naman matatalo education, advertisement. Para sa akin, hindi na kailangan. Wala na, wala. Putang ina, kawala-wala pinta. Yan ang excuse ni Marcos noon. Pati ang excuse ni Marcos noon. Marcos, Marcos. Pareho-pareho yung niya. Except dito, sa isang linya lang nandiyan. Yan lang ang target nila. Ito, excuse lang ito para mabuksan lang ang konstitusyon. Hindi mo sabihin na ito lang ang galawin namin. Pag nagalaw yung konstitusyon, putang ina, walang makakapara, lahat na, everything goes. Ang, ang gusto nilang pakialaman, ito yung termino ng tatay niya na binalastog niya at itong konstitusyon ngayon ni Martin Romualdez asawan si Lisa kasi si Bongbong ano ang gusto nila pahabaan ang konstitusyon kasi noon nga nilang pastaga ni Marcos na paalis siya sa Pilipinas sinauli yung original pero ginawang original pero ang ginawa one term lang ang president six years walang re election kagaya sa akin yung konstitusyon na inabot under which Marcos was elected, ganon rin. One term, six years. Ito, excuses na lang ito. Kagaya nito ni Marcos rin noon sa tatay niya. Ang puntarya talaga nila, ito, dito, ito. Yung mayan. term extension. Noon kung saan na siya nahihalal one term six years ngayon gusto nilang cha -cha people's initiative ang balita ko may pangatlo na yan a constituent assembly by congress mukhang inumpasahan na nila kahapon. Uh, mas madali yon at walang, ano, walang objection. So, kung may galawin man ang konstitusyon, isa lang. Pahabain lang talaga ni Marcos kung anong ginawa ng tatay niya, gagawin niya na-elected ako under this constitution. It says that I served six years. Then after that, I go out. Umalis ako. Pusang room. Pero itong mga tao talaga, Marcos doon, unang panahon, Marcos dito, basta panahon ng Marcos, Putang inap, napakialaman talaga yung konstitusyon. Pinakahaba yung trabaho. Huwag kayong kumayag na gano'n. yan. Sabi ko sa iyo, hindi tayo magkakilala lahat. Kung unang panahon nagkita tayo dito sa Maynila, magpatayad tayo. E hey, eh, Ilocano ka, Batangginyo ako, Bisaya ako, Waray Burong. But in eh, 1935, yung matatanda natin, yung mga minuno natin, nung binetawan tayo ng Espanyol, ang Espanyol nag sa Pilipinas ng 400 years. Ah. 400 years. Pumasok ang Amerikano because there was an American Spanish war natalo ang, ang, ang Espanyol na sa kanila ang Mexico yung mga Marianas Island pati Philippines isinorinder nila sa Amerikano so ang umupo ulit dito ang Amerikano So ilang taon tayo nagdusa, nagpakahirap sa mga banyaga. Ngayon, may isang presidente dumaan na matagal na na dinispat sa naman sana namin. Pati ito ngayong anak, may tuyo sa ulo talaga ang mga put Gusto pahabain. Sila lang naman yan yung gustong magpahabain ang termino nila. Ang Pilipino, wala mga interest niya ng pahaba ng termino. Ang Pilipino, ang gusto magpahaba ng utin para papakaligaya. Kung sino ang gustong paligaya yun. Ito Hindi na ako magtatagal. Kasi marami pong salita. Tsaka ilang, ilang, ilang araw na kayo. Mag-uwi na kayo. Huwag lang lang kayong magpaluko. Yan ang legal. Yan sabi ko. Huwag na huwag na huwag ninyong pumayag na mangyari yan. Kasi mat mapalitan nila ngayon walang siguro ko palitan sunod na eleksyon kasi ang gusto nila presidential republican type of government ang Pilipino tayong lahat dito may isang boto para sa presidente ngayon ang gusto nila itong congress I-email, tutunawin nila gawain nilang parlamen ang magboto sa presidente o prime minister ang tawag na dyan ang hindi presidente, prime minister ang mga assemblyman o kaya yung mga congressman ngayon hindi na kayo makaboto nada no more kaya huwag kayong pabayag basta matunaw na yung mga tamay ninyo sabihin ninyo doon sa kapitbahay ninyo utang ina ka pag pumirma ka papatayin kita patayin na lang magpataya na lang tayo dito lahat huwag kayong pumayag sa kabalostugada yan masisira ang Pilipino. You would lose your direct vote. Ako gusto ko si Marcos. Ako gusto ko si Ramos. Ito, bot, isang boto ko lang to. Oh. Ito, gusto ko si Villar. Isang boto lang. Pag tinunaw nilang yung constitution ngayon, at yung sabi nilang bagong konstitusyon, itutunaw na nila, ang lalabas niyan, ang presidente maging prime minister na. At ang mga, ano, yung mga congressman ngayon, assemblyman na, wala ng senate, wala ng house of representatives. Purnada na tayo. Pansakali man, itapon na ninyo ang oras kung sa anong oras kayo mag-umpisa dito pagkaganon ganon well, meron ako ipagbili sa inyo hindi pa naman talaga ano at saka ako naging presidente ang awa ako sa military mababait yan sila awang-awa ako sa mga polis. Eh, mga polis, maraming gago dyan. Yung iba, pwede nyo yung patayin. Hmm. Pero sila sa trabaho nila, medyo talagang matino yan sila. Uh, I would like to caution you, you, you that hindi, hindi, hindi pa tayo umabot ng critical mat na sa malaganyan. Iwasan nyo yung muna. Pag-usap ko lang sa inyo, let, let us make this uh, rally peaceful in the meantime. Total, yun naman tayo ginagawa. Wala namang magigano sa atin ng polis. Wala Wala, wala. Hindi naman tayo inisturbo. Uh, kaya... Mag-distribution, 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 mag mag distribution mag, -mag distribution mag distribution dito lang muna tayo. Let us not go into the seat of the governing power. Kasi doon kasi may mga national treasures tayo. Kagaya nung unang nangyari kay Marcos, napasok ang malakanyan, marami ang nasira. Hindi man kanila yon sa malakanyan, atin Atin sa Pilipino. Ay ano ba ano bang yung ano sa Tagalog bahandi ano bang bahandi <laughs> yung lahat ng sa Malacanian pero sa lang ang nila pati pante yung lahat dyan mga paintings na makita mo kamayana kay, kayamanan ng Pilipino yan So, huwag mo na doon at kung magpunta to doon, huwag natin sirain. Ang huwag din yung kalabanin ang polis pati military. Uh, kung pagdating ako ng mga paagit na, kasi ayaw ko, naging presidente kasi ako, naintindihan ko trabaho ko nila. Mahal ko ang militar. Mahal ko ang mga polis. Yeah! Wala kita kasi ako nung polis ako nung president pa ako na, na assigned sa akin nawala ko nung ano ko dito pero uh, the one thing that I can contribute really is uh, let us uh, avoid uh,

ano si si Marcos pasyad pasyad na lang yan <laughs> Olayang, uh, Mar Marcos, Marcos, Marcos,